Habang patuloy na lumalalim ang issue ng flood control anomaly, muling umingay ang pangalan ni House Speaker Martin Romualdez matapos lumabas ang testimonya ni Orly Guteza, isang dating technical sergeant na nagsabing personal siyang inuutusang maghatid ng mga maleta ng pera, tig 48 milyon bawat isa. At sa gitna ng katahimikan ng marami, isang boses lang ang matapang na nagsalita, si Senador Ronald Bato Dela Rosa. Ang panawagan ni Senador Bato ay simple pero malalim. Huwag balewalain ang testimonya. Kasi sa isang bansang puno ng mga kasinungalingan, ang tanging paraan para makita ang katotohanan ay ang pakinggan muna bago husgahan. Hindi ito tungkol sa politika. Ito ay tungkol sa hustisya, lalo na kung ang mga sangkot ay mga nasa mataas na posisyon ng kapangyarihan. Kung totoo ang sinasabi ni Guteza, ibig sabihin, ang sistemang nagpapayaman sa iilan ay tuloy-tuloy pa rin. At kung may tapang kang maglabas ng ebidensya laban sa mga malalaking pangalan, alam mo na agad ang kapalit: harassment, discrediting, o pagkatahimik. Pero kung mananahimik tayo, sino pa ang lalaban para sa katotohanan? Tama si Bato. Hindi dapat ito balewalain. Hindi ito chismis na pwedeng itapon sa tabi. Kailangang beripikahin, imbestigahan, at papanagutin ang dapat managot. Hindi pwedeng pag may nasasangkot na kaalyado ng administrasyon, biglang move on na lang tayo. Ang ganyang kultura ng double standard ang sumisira sa tiwala ng tao sa pamahalaan. At kung ang mga pangalan ng mga mambabatas gaya ni Romualdez ay nasasangkot, dapat mas lalong maging mabilis ang investigasyon. Dahil kapag ordinaryong tao ang nahuli sa maliit na kasalanan, kulong agad. Pero kapag opisyal, meeting, paliwanag, tapos tahimik na ulit. Ito ang ipinaglalaban ng mga tulad nina Duterte at De La Rosa, ang katotohanang hindi kayang itago ng pera o posisyon. Ang laban sa droga noon ay laban sa kasamaan sa kalsada. Ang laban ngayon ay laban sa kasamaan sa loob mismo ng gobyerno. At sa laban na ito, malinaw ang panig ng masa, nasa panig tayo ng katotohanan kahit kanino pa man tumama.